Grabe guys, oh, baha na naman guys, habagat lang to eh. Live coverage sa'yo ngayon guys sa bag, ah, kasi may bagyo ngayon. Bagyong Goring. At saka may papasok naman na low pressure area. Ito yung epekto niya. Kita nyo talagang hmm, magalaw yung kamera natin guys kasi hinawakan ko ng maayos. Grabe. Binabantayan natin yung tulay na yan guys. Pag umapaw yan, delikado yung Santa Rita. Yan, yan, yung Santa Rita yan dyan. Laging baha, lubog sa baha na yan dyan guys. Kahit habagat lang, lubog sa baha. Nga. Grabe oh. Habagat lang to. Oh. Malapit na guys oh. Sa level ng semento oh. Grabe, ang sarap magpaanod dyan oh. Grabe oh. Grabe oh. Yan guys, nakita nyo sa ating kamera. Nawasak yung gilid niya guys ng ilog. Buti dito banda matibay. Sa ating tinatayuan ngayon, matibay ito. Grabe oh. Lalakas pa tong ulan guys. Pag lumakas ang ulan guys, apaw yung ilog na yan oh. Delikado tayo ngayon guys. Grabe oh. Ilang beses na ito nangyari guys. Last month ganito din. Grabe, itong tubig na to galing pa to sa bundok oh. Delikado ang mga bahay dyan oh, pag nalunod na naman. Grabe oh. Maulan ngayon guys hanggang mamayang gabi.
Malakas pa rin ang ulan ngayon. Malapit na maumapaw yung or ma, ma- level ng tulay. Oh, lakas ng hangin, grabe. Nakapayong na kasi tayo kaya mahirap mabasa yung camera natin kasi oh, ganito dito guys sa Olongapo. Lakas ng hangin pa oh. Gumagalaw-galaw yung camera natin oh. Grabe. Oh. Nakapayong lang kasi ako oh. Grabe oh, malapit na yung ilog maapawan oh. Tara, balik na tayo. Grabe oh, parang chocolate oh. three in one coffee. Muntik no? Kunti na lang oh, ma-level na sa napakalalim yan dyan guys. Baka mahulog yung camera natin. Lakas pa ng ulan.